Ano?
Sumandal ako sa jeep. Bumaba ako sa jeep. Ano ang dala ko?
Wala kang dala. Suman. Ayan.
Wala, Pwede ba siya sumagot?
Ay, hindi.
Hindi.
Ay, bawal yun?
Suman? Suman.
Suman. Kasi suman, suman dala ko.
Suman. Sumandal. Sumandal ako.
Sino ba yung una?
Suman dumala.
Ako.
Ah, ganun ba?
Suman dala ko.
Sorry.
Sumandal. Ah, nakapila po, nakapila.
O sige, ulitin ulit na.
Ulit, Ah, sige, sige.
Go na. O sige.
Ulit, ulit.
Sige, sample lang Dapat may ano lang siya, may timeline ng pagsagot.
Sige. Sample lang. Sige, sige.
Sample. Sample lang.
Okay. Ah, ganun ba yun?
May anak ang tatay mo, pero hindi mo ito kapatid. Ano ito? One, two, three, four, five.
Kapatid sa labas.
No?
Anak?
Susunod na. No.
Ay,
May anak ang tatay mo, pero hindi mo ito kapatid. Ano ito?
Ako.
No.
Ako nga yun, kasi hindi niya ano.
Ba't sinabi mo yung mga...
Mm.
<laughs> Sinabi niya yung sagot.
Ulit na lang sagot. Ulitin na lang. Ulitin ang question. Kasi may anak ako, nag-iisang anak ako.
Kasi sinabihan din siya ng sagot, kaya sinasabi niya.
Iniisip, iniisip ko na yung kanina eh.
Huwag niyo sasabihin yung sagot kasi sasagutin ng iba.
Low. Low. Low.
So, pwede kayo bumalik kayo sa
Babalik, pwede kayo bumalik doon sa pila.
Balik tayo!
Pumunta lang po kayo sa likod ulit kasi parang hanggang di nasasagot, paikot-ikot lang po kayo. Okay. Go.
Huwag magsagot para maka...
Okay. May limang matatabang babae nagsi <laughs> aray ko.
Oh.
<laughs> Nagsisiksikan sa isang maliit na payong. Bakit ni isa sa kanila walang nabasa?
Nakapayong kasi.
One, ten, nine.
Hindi kasi umulan.
<laughs> Tawa.
Ah! Ano?
Ayan.
Ha? Thank you, thank you.
Hindi umuulan.
Kasi hindi umulan.
Hindi kasi umuulan.
Kasi hindi umulan. Nagsisiksikan sila sa payong.
Oh, magbilang muna tayo. ten, twenty, thirty, forty, fifty. Anong kasunod ng fifty?
sixty. fifty-one.
<laughs> Pwede ba yun? Dalawa yung sagot. <laughs>
Ano yun na yun?
Ay, ang galing siya sa analysis, ah.
Yeah, sabi ko sa inyo, mind game, di ba? Wait lang.
Chamba lang ikaw.
Chamba.
Turuan mo ako, sister.
Okay.
Pa ako ng ano.
Wow, nagprito ko talaga.
May isang bunga, ano ang puno?
Ten, nine, eight, seven,
Hoy!
Six, five, four, three, two, one.
Next.
Ulit, balik ka doon, balik. Balik ka, balik.
Pwede ba mag-steal yung nasa likod?
Balik ka doon.
Okay. May isang bunga, ano ang puno?
No coaching, please. Ten, nine,
Bunga ng puno.
<laughs> Mali.
mali po.
Next.
Ano po? Area.
May isang bunga, ano ang puno?
Papaya. Ayan!
Mais. Ah.
Kaya
Okay.
Ano, ano?
Asa yung tayo dyan, mami, ah?
Okay, may isang nanay. Inutusan niya yung anak niya na mamalengke. Pinabili niya ito ng sampung kilong baboy. Pag, pagkaraan ng ilang oras, umuwi na yung anak niya. Pagdating ng anak niya, sinalubong niya. Pagtingin niya sa, bang, sa bayong, ang sabi niya, bakit walang laman? Ay, bakit walang laman? Sabi niya. Anong nasa loob ng bayong?
Kasi lumakad na yung baboy.
No?
Ten. Mali, mali.
Exit! Exit! Exit!
So, wala. Ayun na, wala pong laman. So, ano pong laman na?
Ha? Sabi niya, bakit walang laman? Sabi niya gano'n. <laughs>
Ah, sige. Ano, ulit, ulitin mo yung tatanong.
Inutusan niya yung anak niya, mamalengke, bumili ka ng sampung kilong baboy. Sabi niya.
Ah.
Pagdating ng bahay, excited yung nanay na salubungin yung anak niya para tulungan dahil mabigat yung dala niya. Pagbukas niya ng bayong, ang sabi ng nanay, bakit walang laman? So ano yung binili?
Ah, ang pinabili sa kanya ay laman.
Sampung kilong baboy.
Ah, laman.
Mm.
Kasi ang laman ng basket ay taba.
Ah!
Ah, very good ah!
Galing ah!
<laughs> Taba lang ng baboy.
<laughs> So,
Ay, sorry, sorry.
Tama.
alam niyo, dali nahihirapan ako sagutin yun.
May katulad kanina, may isang tayo ng mais pala. Matalino mais mo.
Ano yung talaga
Oh.
Pakinggan pa sagutin. Pwede bang bumalik? Pwede pa lang bumalik?
Pwede na bumalik.
Thank you for the...
Okay, ano ang tawag sa pantalon ng kabayo? Sa pantalon ng kabayo. Ano ang tawag sa pantalon ng kabayo?
Ten, nine, eight. Okay, okay. Ah, sister, ano, ano, ano tawag? Sagot.
<laughs> Eight, seven, six.
Nine.
Yung paa niya ang pantalon eh.
Yeah, tama! <laughs> Pantalon, di ba? Pantalon ng kabayo.
Pantalon, oo.
Galing ah.
Ah, zero na Four.
<laughs> Last na to, isa na lang to, isa na lang.
Oh, last na lang. Last na pala.
Wala.
Oh, ikaw na yung mananalo.
Wala na.
Sino nanalo?
Talo na naman ako eh.
Oh, ikaw, ikaw. Sige.
Pantalon.
Oo.
Ano Yung madali lang.
Ito, napakadali lang.
Sige po.
Kung kahapon ay Sabado, ano bukas?
Hapon ay Sabado? Ano? Bukas? Hindi sa linggo na.
After
Kahapon ay Sabado?
Ten,
Dapat yan na lang tinanong ko sa akin.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Ito na, ito na. Ito na. Sandali. Ang dali na. Hindi linggo. Hindi. One.
One.
Out.
Ah, si Ate Irma.
Kalimutan ko ang sagot eh.
Ano?
Ano? Ah!
Bukas na.
Sabado kahapon.
Yay!
Pwede bukas Lunes.
So, linggo ngayon, bukas ay Lunes. Oh.
Ah,
Nag-enjoy ba kayo? Na, na ano ba yung mga utak nyo?
Mahina ako dun eh.
Nag-isip, di ba?
Oo.
<laughs>
Okay po, picture taking po tayo lahat ng mga